Kapag hindi magkasundo sa mga limitasyon sa isang relasyon, mahalaga na magkaroon ng open at malalim na komunikasyon. Narito ang ilang mga hakbang na maaaring subukan. Isa, mag-usap ng bukas. Mahalaga na magkaroon ng matapat na pag-uusap tungkol sa mga limitasyon na hindi kayo magkasundo. Ipahayag ang inyong mga saloobin, mga pangangailangan at mga inaasahan. Makinig ng buong puso sa isa't isa at maghanap ng mga paraan upang magkasunduan. Dalawa, hanapin ang kompromiso. Subukan ang paghahanap ng mga solusyon na magbibigay daan sa pareho ninyong mga pangangailangan at hangarin. Mag-isip ng mga alternatibo at pagkakasunduan na maaaring magbigay ng parehong kasiyahan at kasiyahan. Tatlo, tumanggap ng pagkakaiba. Bawat tao ay may sariling mga limitasyon at kailangan. Mahalaga na matanggap at maunawaan ang mga ito. Magkaroon ng respeto sa bawat isa at maintindihan na hindi lahat ng bagay ay maaaring magkasundo. Apat, maghanap ng tulong mula sa propesyonal. Kung hindi ninyo mahanap ang mga solusyon sa inyong sarili, maaaring makatulong ang paghahanap ng tulong mula sa isang propesyonal na tagapayo o terapista. Sila ay may karanasan sa pagtulong sa mga tao na malutas ang mga isyu sa relasyon. Tandaan na ang mga relasyon ay hindi perpekto at may mga hamon na darating. Ang mahalaga ay magkaroon ng malasakit, pag-unawa, at pagtanggap sa isa't isa habang pinaglalaban ang isang malusog at matatag na relasyon.